Kanina meron kami kasing ano, meron kaming mission ni ni Marymon. I think importanteng ma- ma-discuss namin dito, no.
Hmm.
Again, naniniwala rin kami talaga na parang hindi dapat binibigyan ng ano, no, hindi dapat binibigyan ng precious airtime kapag fake news.
Hmm.
Yes,
Oo, dapat lang.
'Di ba?
Oo, otherwise
definitely, oo.
Kasi oo, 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 unless kakalat nga masyado, no.
kakalat lalo. Oo.
Hmm.
Ah, pero ah, kanina kasi sinasabi ko kay Marymon na ah, pero the thing is, meron ng ibang taong kinaladkad doon sa fake news.
Mhm.
Tapos, ah, parang marami nang naniniwala kasi kalat sa social media.
Hmm.
Hmm.
So parang I think dahil tayo ay programang Sa Totoo Lang, ano, Marymon, ah, at saka yung mga kasama ko dito, ah, dapat doon tayo sa totoo lang.
Hmm.
So sinasabihin ko na sa inyo na, din, tama no, Marymon, maski yung kampo po ni Senator Marcoleta ay nagsabi na hindi po totoo yung ambush na nangyari sa kanya.
Mhm.
Hindi totoo yon. Kung sino-sino man nagpapakalat niyan ay sinasabi ng hindi po nangyari yan.
Tama.
At lalong hindi po totoo na merong kapwa senador na nag, ano daw, uh, nag, ano, instiga nun.
Oo.
Hmm.
Dahil hindi naman daw po yun totoo. So, sinasabi yan namin kasi nga ang ating advocacy, Chiki, from the very beginning ay itama kung may maling balita.
Correct, oo.
Mhm.
At mali po yung balita. Wala pong ganon. Kapag nakita niyo yung mga lolo, lola, tito, tita ninyo na nagkakalat po niyang ng link na yan, sabihin niyo hindi po yan totoo, no? Pero meron man, ikaw, I'm sure it was tough uh, asking that question sa mga senador kahit alam natin na fake talaga siya eh. Kaya lang kailangan din natin sabihin na hindi talaga siya totoo.
Tama, Jovi. Lalo pa yung umiikot kasi net na mga quote-unquote news eh, tungkol daw sa isang ambush attack na nangyari daw dito kay Senator Rodante Marcoleta. And ang sinasabi nitong mga kumakalat na fake news, eh, planado raw ito ni Senate President Tito Sotto. And uh, so far, sa nakuha natin na feedback mula kay S P, eh, una yun nga, hindi naman na kailangan pa raw itong bigyan ng uh, airtime pa o yung ng, ng space. Pero parang pinapahiwatig niya lang din na pagdating naman dyan, walang basehan yung, yung fake news na ito. And even on the side of Senator Marcoleta, no, nagtanong din tayo sa kanyang uh, media relations officer, ang uh, binalik sa atin is yung naging post ni Senator Marcoleta online na nagsasabing huwag maniwala sa mga kumakalat na fake news ngayon.
Yes. Oh, so again, gusto na namin, uh, lalo po yung mga kababayan natin na uh, sa mga ano po, ano, sa malalayong lugar.
Hmm.
Kapag ka po ito'y dumaan sa inyong timeline, dahil ito'y ano no, advokasya ng S T L eh,
Mhm.
Hmm.
na sabihin sa inyo kung mali or hindi yung mga nababasa niyong balita. Sinasabi namin sa inyo ang totoo na hindi po talaga nangyari yung ambush na yun. Maski si Sec- Senator Marcoleta, sinabi na po niya hindi po nangyari yon. So wag na po ninyong ipasa at ikalat. Kasi wala pong basehan yung balitang yon.
Hmm.
So kinaklaro lang namin yan bilang advokasya ng S T L. Go ahead mga katabi ko kung gusto niyo na magtanong tungkol sa uh, sa katotohanan ng flood control.
Actually, gusto kong Oo, sa flood control.
<laughs> Yeah.
Oh, ah, tatanungin ko sana si Marymon doon sa S A L N eh. Pero sige, unahin natin yung flood control. Actually, ano, si ah, Sec Dizon, Marymon, mer- meron siyang ano, ah, binanggit na mga project na sumusulpot uli. Ano ba ito?
Oo, Chiki. May mga red flag kasi na minark ang Senate last week noong unang sumalang itong uh, over six hundred pesos billion na proposed twenty twenty-six budget ng D P W H. Yung mga red flag na to, nagre-range siya sa mga projects na libo-libo, uh, lagpas apat na libo ito ng mga proyektong walang station number. May mga projects na duplicate, ibig sabihin nauulit, repeating siya. Meron ding mga proyektong na flag, uh, na red flag itong senador na mga multi-phased o mga hinati-hati. And so far kanina, uh, pinresenta na ni Sec Dizon yung justification or yung validation sa mga ito.
Mm.
So gumamit sila ng geotagging plus yung mga ma- maaari nilang nagawa na field inspection para ma-check at ma-verify muna ang mga ito bago mapasa at committee level yung kanilang panukalang pondo. And so far, doon sa mga project na walang station numbers, four thousand eighty-five na ang naitama nila at nilagyan na nila ito ng mga station number. Pagdating daw sa mga infrastructure, kuwari mga school building, school I D number ang nilalagay nila dito.
Mm.
And tungkol naman doon sa mga umuulit na proyekto, so far, seven hundred ninety-eight out of nine hundred forty-six na red flag na projects ang na-validate na and nagkakahalaga ito ng eleven point six billion pesos. Yung nakikita nila dito, wala namang daw irregularity kasi yung mga nag-e-exist na proyekto ito, though nakalista siya ulit, is continuation. So for example, meron isang proyekto sa Lower Kalinga District Engineering Office, yung nakalista siya ulit for twenty twenty-six, pero dahil yung funding nito na around the eleven million pesos is para sa pagdudugtong niya from Station two, kalsada ito eh, from Station two hang, uh, additional eight hundred twenty meters to Station three.
Mm.
So, so far, yun yung sure si Sec Dizon, pero humingi pa siya ng oras kung maaari na pagbigyan siya until Friday para ma-validate pa yung mga natitira kasi may five hundred pa siyang hindi na nasisilip. Meron pa dito yung mga duplicate projects nga na around one hundred ninety-eight uh, projects. And pinagbigyan naman siya ng Senado until Friday. And as much as they can, i-validate nila ang mga ito. Pero sabi ni Sec Dizon, pagka dumating talaga sa point na hindi ito ma-justify, bukas naman daw siya kung tatapyasin mula sa kanilang budget itong uh, amounting doon pa sa ilang red flag projects.
Hmm.
Chiki.
Oo. Pakinggan rin po natin, no, yung sinabi ni Sec Dizon, reaksyon po niya kung paano tutugunan ang flood ah, problem po, mga kapatid.
Meron pong naiwan na fifteen point seven billion na flood control for foreign assisted projects. Ito yan po eh, talaga naman pong makakasiguro tayo na hindi mananakaw yung pondong yan at maayos po ang pagkagawa ng mga flood control projects na yan.
Okay.
Mm.
Ako, ah, may tatanong lang ah, ako, ah, Marymon. So as we speak, um, wala pa matatapyas. Itong mga projects na to, since na-validate na, kasali pa siya sa budget. Popondohan ito for next year.
Mm-mm. Ang sinabi kanina ni Senator Sherwin Gatchalian, Finance Committee Chair, tinitignan nila na around seventy to eighty billion pesos ang pwede pang matapyas mula sa D P W H by Friday. Kasi ang hinihintay nila dito is yung validation pa or yung justification itong natitira pang mga red flag projects.
Mhm.
So, chances are, sabi ni Senator Sherwin, baka matapyasan pa raw talaga yung budget. Bukod doon, bukod doon sa so far, pumasa naman yung six hundred, uh, lagpas six hundred billion pesos na budget ng D P W H. Tinitingnan pa rin nila na maaaring mabawasan pa ito around seventy to eighty billion pesos.
Mm.
Mhm.
Ano nga pala, Marymon, yung sinabi ni ano ni ah, Sec Dizon nung ah, sinabi ni Senator Erwin Tulfo na paano yan, hahayaan na lang natin yung ano, yung ah, Pilipinas, buong Pilipinas na bumaha kasi 'di ba, ta- ang laki ng natanggal sa budget ng D P W H. At magkano nga ba ulit yung natanggal?
Mm-mm.
Bilyones yun eh.
Oo, Chiki. Ang sinabi naman dito ni Sec Dizon, hindi pa rin naman daw nila bibitawan yung pagbabantay doon sa flood control o yung issue na to. Una, ang assurance is yung, ah, fifteen point seven billion pesos na natira, meron pa rin naman daw mga nakalaan para sa flood control projects, pero ito na yung foreign assisted, hindi na siya yung locally funded. Para raw masiguro talagang walang makukulimbat, wala raw mananakaw ng pera. Pero sila rin mismo sa Public Works, magsasagawa pa rin sila ng mga programa para raw ma-ensure yung epektibong pag, uh, pagpo-function pa o pag-ooperate ng mga nag-i-exist na flood control projects. And so far naman, sabi din ni Sec Dizon, makikipag at nakikipag-cooperate naman sila sa mga ahensyang may kinalaman dito para ma-ensure na lalong-lalo pagdating sa mga susunod na mga proyekto kung magkakaroon man, eh masisiguro yung implementation at yung effectivity nito.
Mm.
Okay, meron ka pa, G D P? Hindi, i-, i-, magsishift ako eh. Alam ko na, ah, nadagdagan na yung listahan, walo na yung maglalabas ng, ah, S A L N nila na senador.
Mhm. Mhm.
Dapat today, ah, pero biglang naurong for tomorrow. Parang ba't naurong pa?
Mm, ba't ganun?
<laughs>
Excited pa naman kami. Ako, <laughs> excited.
Oo, a- actually sa atin din unang kinumpirma ni Senate Secretary Renato Bantug, supposedly ngayong hapon, i-release na yung pitong S A L N pa ng mga senador, kabilang na dyan si Senator Ping Lacson, Senator Migz Zubiri, Senator Loren Legarda, Pia Cayetano, Bam Aquino, Erwin Tulfo at J V Ejercito. Naging walo pa siya, humabol si Secretary Bantug, walo na raw, si Senator Lito Lapid din daw, pumayag na rin. Pero nitong hapon, nakausap ulit ng media, ito namang si Sec Bantug, at ang sabi niya, baka bukas na ilalabas kasi may humabol pa na isa, dalawang senador. <coughs> Uh, so far, nabanggit niya si Senator Raffy Tulfo na though naglabas siya ng sarili niya ng readily available na S A L N kasama ang kanyang asawa, nag-request din daw sa Senado na maglabas din ng kopya ng kanyang S A L N. So siya, plus si Senator Joel Villanueva. So bukas, we're expecting na baka nine or ten na S A L N na yung mga bagong lalabas. Bukod dito sa mga nauna, sina Senator Risa Hontiveros, sina Senator uh, Robin Padilla. Yun, yun yung hinihintay natin kasi raw pinagsasabay-sabay na, pinagko-consolidate na. And for Senator Raffy, syempre i-check din daw niya yung version na meron siya para lang masiguro na baka may kailangan pang i-redact daw na impormasyon. So, imbes na today, bukas daw ang labas ng mga S A L N na to.
Okay.
Ah, pero yung pag-release ng S A L N, isang taon lang yon, hindi yung past ah, few years.
I think uh, yung covering this year, yeah, yeah.
Oo. Oo, this year lang. Oo. Kasi ah, pag ganun ka, pag ganun kasi, pag this year lang, hindi mo makikita yung pattern eh, yung biglang
Yes, yung pinaka-latest.
Oo, eh.
nag-spike, biglang at, at, and, but,
Yeah.
Ilang taon tayong ano, eh, nabulag, wala
oo.
Yeah.
tayong access.
Exactly, oo.
Ah, sino may kasalanan? Alam niyo na kung sino. Oh.
<laughs>
Pero, well, at least may basis na tayo from this year on that
Oo, oo.
Yeah.
we can like see kung ano yung mga susunod na mga
Hmm.
Oo.
move nila, no? Uh, it's a good start, no? Kumbaga.
Mm, true, true.
Hmm.
Anyway, Marymon, thank you for all the updates.
Salamat, Marymon Reyes.
Tuloy natin yung